At so, ayan. Hello po mga kapiks. It's me again, Mama Piks. For today's vlog, ngayong araw ay Tuesday. At yun ho, kahapon, 2022. So, brigada po ngayon. Brigada po dun sa school. So, yun ho, pumunta po kami nung hapon nila Ate Aiza at saka ni Roseanne Bali. Sabay po kaming tatlo, nagbrigada, pero naiba lang po yung kay Roseanne kasi grade 1 pa lang si Piang. At iba din po yung kay Ate Patpat and kay Ate Izra. At so ayan mga kapiks, timing po yung pag-vlog natin, umulan naman na may araw. At ayan, kauulan lang naman ngayong araw mga kapiks. At may sikat pa ng araw. So yung batya po namin nandyan lang nakaabang para in case pong umulan, may tubig na makukuha galing sa ulan. At ayan, for today's vlog, yan po yung ginagawa namin ni Ate Izra. Nilalagay po namin yung bigay po ni Tita Georgie na adhesive vinyl. Yan, pero hindi po siya parang mahaba. So, bali may ibang dito kulay na idudugtong na lang namin ni Ate Izra sa baba. So, sana mapuno po yung isang dito. Parang kita ko po siguro kukulangin yung adhesive. Pero try po namin ni Ate Izra. At yan yung mga kapiks, yung TV pala namin, may load na po yan, GSAT. Niloadan ko po kahapon. So ayan, pinatay po kasi medyo maingay. Tapos at ayun, pinapatay ko lang po muna yung TV dahil nabibingi po si Patpat pag tinatawag. Kaya yan na po yung nasimulan namin ni Ate Izra at dudugtungan pa po namin dito. Yan po yung helper ko. Ayan mga kapiks, hindi pa po okay yung mata ko. Ganun pa rin po siya. Yan, lagay na po tayo ulit ng vinyl. Kantaps pa tao. Maulan po, maulan. At baka umalis po kami mamaya. Kaso wala pa pong list or ano po yung requirements ni Ate Patpat. Unahin ko lang po muna bumili ng notebook para hindi po masyado marami yung ano natin. Unti-unti lang po natin yung pagbili natin.
Yan, malakas na po yung ulan. Gura. May time po na parang hindi na po siya umiikot. Yan. Dito naman po tayo sa kabila. Susukat po natin yung ano, kasi hindi pa po dito nalagyan yan. Yan, malakas po yung ulan. Lumakas yung ulan. At yung tindahan po namin ay wala nang laman. Charan! Hindi pa po ako namili ng paninda ulit. Yan, yung unahin po muna natin dito sa baba para mabalik na po yung estante. Anong gunting ate? Hawakan mo para tayo ay matapos. Kasi nai-stock na po itong ano, vinyl. Siguro 2 years na po ito mga kapiks. Hindi ko pa nagagamit.
2 years?
Sabay po ito ng ano, yung mga shower curtain. 1 minute at yan ito. Kaya dugtungan po muna natin sa baba bago po lagyan doon sa gilid. At ayan, nalagay na po namin yung brown color sa baba mga kapiks. Eh, medyo hindi po siya naayos malagay dahil yan. Yan po yung nangyayari. Pero sa baba, yung iba, maganda naman po yung ano, pagkalagay namin.
At malakas ang ulan. Ayan, medyo makalat pa kasi. Itatapon po ni Patpat yung mga basura na ginamitan doon sa paglagay ng adhesive vinyl. At yan na po, natapos na po kami ni Ate Ezra. So baba, iba-iba po yung kulay. At may sobra pa. Ano sobra, ate?
Tulo.
May natira pa po siyang ano, pero tatlo, pero ano na po siya, putol-putol na. So ayan, kainan na po. Luto po ko ng maulam namin. At ayan, kain po tayo sa pananghalian at yan po yung aming ulam. Corned beef na may itlog at hotdog. Kain tayo. At ayan mga kapiks, punta na po kami ng downtown. Good morning, good morning. At so ayan, kasama ko po yung mga bata. Dahil yun, oh, bili muna kami ng paunti-unti ng school supply nila. So wala pa naman po yung list po ng requirements ni Ate Patpat. So bilhan ko lang po muna siya ng notebook, pencil, papel. At yung kay Ate Ezra, nakuha ko na po. At kaya kasama po si Ate Ezra dahil bilhan ko po siya ng blouse. At so ayan, kaya kasi ano, bilhan ko si Ate Ezra ng blouse dahil yung school uniform niya po maliliit na sa kanya. So bali yung mga maliliit na blouse, kasya na po kay Patpat. Si Patpat po yung gagamit. At dito na po kami sa labas waiting ng multicab papunta ng downtown. So parang pasyal na din nila kasi hindi minsan lang sila makapunta ng downtown. At may katulong din pa ako magdala ng biniling paninda para dun sa tindahan. At ayan, may airplane na dumaan. May multicab na po kulay green. Tara, sakay tayo.
At yan, dito po kami sa 578. Try po kami kung may mga notebook pa po dito. At so ayan, dito na po kami sa 578 at madami po yung taong namimili para sa school supply ng mga bata at bili pa ko ng kartolina. Try. Ay, Manila paper pala yung nakuha ko. Akala ko kartolina. Tignan niyo po, sobrang dami ng tao, mga <laughs> kapiks. Yan, daming tao. Daming tao, daming tao, daming tao. Sana ka nagkukuha yung atin basket pa. At ayan, nakahanap po kami ng basket. Tala pat ito na pagkuhan yarn, pat yarn.
Ay, yarn.
Di man nga yarn. Di ka maaram it yarn. Amin it yarn, violet.
Ako mga yellow ay orange.
Orange then black. Ti, waray kamo kartolina nga white, ti? Diri pat. Oo.
May daka na, day.
Sige, pagpasag kamo, pagpasag. May ruler pa man kamo balay. Tape, tape, glue, dali, makuha kita tape nga hin glue. Didi kita, didi. Ang daming tao po.
Ate.
Dito naman tayo sa construction paper and bond paper. Assorted construction paper, crayon. At ayan, yung iba, mga kapiks, unti-unti lang po muna yan kasi yung iba baka meron sa bahay. So, yung binili ko lang po muna yung madadala, magagamit nila sa Monday at kailangan nila ng foot rag. At yan, mga kapiks, kauuwi lang po namin galing ng downtown dahil sobrang dami ng tao. Hindi na po ako nakapag-vlog doon at yun ho, nakapamili na din po ako ng pangdagdag paninda ko dahil wala na pong laman yung tindahan, mga kapiks. Yan, wala na pong laman at ayan, bumili pa ako ng Snowbird dahil ito po palagi yung binibili ni Tay Pili at yung mga candy, mantika, wala na pong laman, kaya ayan, namili ako ng pangdagdag ko paninda dito. Tsaka yung benta, wala na din. <laughs> At so ayan, papa, ano, dahil nabilhan ko din si Ate Isra ng blouse. Tignan po natin yung blouse kung kasya lang po sa kanya. Pasukat po natin kay Ate Isra. So ayan, ipapasukat po natin yung nabili nating blouse kay Ate Ezra. Kasi wala na pong mas malaki nito. Ito na po talaga yung pinakamalaking blouse doon. So, dalawa po yung binili ko para pwede po siya magpalit-palit. Wash and wear. Ay, wash and wear. Medyo man huot ako. Huot diri. Yan, balik eskwela na naman sila sa Monday. Bakbakan naman ito sa ano, early, early wake up. So, dito kasi sa baba, medyo masikip po siya, kaya kailangan itaas muna yung blouse bago ibatulis.
Mama, tapos pag Monday, pagsulod, Pagsulod ko kay speaker.
Yan. Talikod natin. Yan, kasya lang po sa kanya. Kasi magagraduate naman din siya pohon. So, 1 year na lang po yung paggamit niya nito. Yung susunod naman si Ate Patpat. Kasya lang po. At so, ayan mga kapiks, kanina pala before po kami umalis, may dumating pala na blessing kung saan po kami nag-order ng mineral. Nagbigay po sila ng mga school supply at yun, nabigyan nung yung dalawa ko mga kapiks. Nabigyan po sila ng dalawang bag. Ewan ko lang po kung ano yung laman ng bag. Tignan po natin. Ayan, tignan po natin yung aming pinamili na paunti-unti lang po na school supply sa kanila. At yan po yung ano, kasi wala pa naman po yung requirements list ni Ate Patpat. So, yung binili ko po sa kanya kanina, ano lang po muna, notebook. Notebook lang muna, tsaka ballpen. So, yan po yung hawak nila is yung bigay. Yung bigay po kanina na timing, paalis na po kami ng downtown. Ito po yung kay Ate Isra. Kay Ate Isra. Kay Ate Isra po. So, yan, medyo, yan, tag-isa-isahin po natin at yung uunahin po natin yung bigay sa kanila. So, ayan, tignan po natin yung kay Ate Patpat. Kasi nagtanong siya kung yung ano kasi yung sa mineral po kung saan po kami nag-order. Tinanong niya kung may anak ako na elementary. Sabi ko, oo. Dalawa. So, hindi ko po talaga alam na mabibigyan sila. At yan ho, nabigyan na nga sila ng blessing. At so, ayan. Yan, may ano din po sila, may papel.
Kanang grade 4.
Ano to na ito? Intermediate. And may notebook, ano? Ano, may notebook din mga kapiks. Tatlong notebook. Thank you po, Aliyah.
Thank you po.
At May gunting and dalawang ballpen.
Kuan na tak ballpen, kuan na.
Yan ho, isang bag na pang Bata.
Bata.
<laughs> Bata pa naman po si Patpat, so gagamitin niya pa ito.
Ito na dalawa, ito na dalawa. Dalawa.
Tignan naman po natin yung kay Ate Isra.
Dalawa na.
Ay.
Gagamitan ko po yung, gagamitan ko.
May nakangalan, may pangalan po, Baby Lynn Fastanis, grade 6 girl, kay Ate Isra.
Okay, grade 5 mo.
Kasi minsan din po yung ino-order namin ng mineral, nagbibigay din siya ng apple, nagpapa-Jollibee sa mga bata. Malapit lang dun sa kanila. Sa amin, hindi na po sila nakakaano kasi medyo malayo po yung bahay namin. At ito po yung kay Ate Ezra. Hala, bumili po ako ngayon ng isang pad ulit. Ay, bumili po ako ng isang pad. Hindi ko po alam na ito pala yung laman.
Okay.
Isang pad. Oh, yan lang daw muna. At ganun din, mga kapiks. Tatlong notebook.
Iba la color.
Iba-iba yung kulay. Same din po. Gunting at saka ballpen. Wow.
Thank you po, Aliyah.
Ito lang muna yung ano nila. Thank you, thank you, Aliyah.
Oh, did you see
At yan, ito yung bag. So, yung gagamit po nito si Ate Patpat. Dahil hindi na po gagamit nito. <laughs> Hindi na po gagamit si Ate Isra ng kagaya nitong bag.
Monday, kay magkukuha ko na ito gagamitin.
So, pwedeng magpalit-palit si Patpat ng bag, mga kapiks. At ayan, mga kapiks, yung ating nabiling school supply para kay Ate Patpat. Yan lang po muna kasi wala pa naman po siyang ano, list ng or ano po ng mga requirements niya. At ganon din po yung kay Ate Ezra. Yung wala niya lang po, kartolina.
Thank you, Ma.
Thank you, thank you. At yan, ano, binilan ko din po sila ng white t-shirt kasi wala po silang white t-shirt pang Friday na suot nila. At ayan, thank you, thank you po, Aliyah, sa pangdagdag, ano po nila, may extra notebook na po. At ayan po yung aking nabiling <laughs> pandagdag paninda itlog dahil wala na po. So, ayan, magdi-display naman po tayo. At ayan, hindi pa naman po nalabhan yung mga bag nila, kaya ibabalik lang po natin muli dito sa ating eco bag.
Eco bag.
Yan. Happy, happy sila sa ano nila, school supply. Balik, pasok na po on Monday.
Bago ko ubusin.
Bagong ubusin. Yan, itong ano po, Manila paper. Bali, apat po ito. So, tagdalawa po sila ni Patpat.
Ay, sugad sa?
So, yung wala pa po nila foot rag. Walang foot rag.
Foot rag, pwede tinahi. Ito din sa paggamit.
At ayan, mga kapiks, magsisimula na po tayong mag-display dahil marami na po yung may <laughs> naghahanap po ng ano, cheese, yan, biscuit.
Mabili po ito mga kapiks, mabili. Tsaka yung sa ano din po mga kapiks, katol. Madali pong maubos yung katol. Yung binili ko po, apat na kahon ng katol. Lalo na po tag-ulan, maraming lamok. So, ayan yung ating ano po ngayon. Ang ating parag-utang nakaban. <laughs> Hindi po sila makakautang na ngayon. Thanks God. Nakabayad din muna sila. Wala pa pong problemahin. At sigarilyo po kasi si Tito Lux, naghahanap po siya ng sigarilyo. Tsaka cream stick po mga kapiks, mabili din po yung cream stick. Mga bata po. Kanton, dahil wala na pong kanton, pansit kanton, mabili din po yung pansit kanton. Hindi naman po gaano karami yung ano ko kasi yung naipon ko po dito sa tindahan, 1.5. So, kasya lang naman po yung 1.5. Yung pambili ko. At sa ibang, ano naman po yung ibang flavor ng kanton, sa ibang tindahan ako bumili dahil yung bilihan ko wala po silang stock. Wala na po tayong benta ng sigarilyo dahil walang stock. Juice, kasi may naghahanap din dito ng juice. So, yung binili ko po kalahati lang. Yung kakasya po talaga yung dala kong pera para sa tindahan. May natira pa naman pong juice, pero bumili lang po ako. Chicken noodles. Pangdagdag lang po ito mga kapatid, hindi ko po gaano karami. So, nakakaipon pa ako ng 1.5 sa isang week na po siya mga kapiks. Kaya yung pagpunta ko po ng downtown, dapat yung binibili ko, hindi lang po isa-isa kasi mahal na po yung pamasahe. Yan, apat lang po yung ganito.
Yan, ano, <clears throat> Energen chocolate dahil naghahanap po si Angel. So, yung toyo, tsaka ano, madami pa naman po, hindi lang muna ako bumili. Yung binili ko po, bitsin, dahil may naghanap pa po ng bitsin, tsaka Magic Sarap. At ayan, natapos na po tayong mag-display ng iba. So, ito po, pang ano po ito, cream stick. So, ito naman po natin kasi pang mantika po itong lalagyan. Cream stick naman po yung aayusin ko. Sobrang dami po kaninang tao sa downtown. Maraming nagsisiksikan. So, ayan, keep safe po na pala yung mga taga Maynila po, mga kapiks. Malakas po yung ulan ngayon. Sana, ano, pumunta po kayo sa safe na lugar na hindi maano ng baha. Kasi may mga nakikita po ako sa Facebook na may mga baby na nire-rescue. Sa amin ngayong araw parang hindi po umulan. Ewan ko lang kung mamayang gabi. So, ayan, natapos na po natin ilagay yung lahat at nilagay po yung sigarilyo natin. So, yan, bumili din po ako ng dalawang bar dahil marami po yung naghahanap ng bar. So, yung laman ng box ay basura na lang. Yan na lang po yung laman ng box at mag-re-repack naman po ako ng mantika. So, yan. Ito na po yung ating mini store. May mga laman na naman yung stante. Yan. Mabilis lang po siyang maubos kasi ilan lang po yung binibili kong kanton. Hindi pa ko bumibili ng marami kasi <laughs> kasya lang din po yung perang naiipon ko dito sa tindahan. Yan. So, yung nakalagay po dyan na ano, dito ko na lang po nilagay. Kasi masisira po yung ating ano, adhesive vinyl.